Pagod ka na ba sa buhay? Yun bang ang tingin mo sa bawat araw ay isang parusa na dapat pagdaanan na kung maaari lang ay matapos na at matutulog ka na lang ulit? Yung mas mainam pa sa'yo yung tulog ka at walang pakialam sa kapaligiran kaysa yung gising na lahat inaatupag mo naman. Kapag may problema tayo, minsan hindi na natin nilulook forward ang kinabukasan kasi ang feeling natin, ang bawat paglipas ng araw ay naglalapit sa atin sa mga petsa de peligro o yung mga obligasyon na dapat bayaran at kaharapin. Lalong nagiging mabigat ito kung kinapos ka sa budget dahil may ibang problemang pumasok pa sa eksena na hindi mo naman alam kung paanong sosolusyonan. Yung tipong yung solusyon mo ay pansamantalang pangtapa lamang sa sitwasyon at magdudulot pa ng karagdagang problema. Kabilang na dyan yung mangungutang ka para ipangbayad din sa ibang utang. Na habang ginagawa mo ay lalo kang nalulugmok ng mas malalim sa problema. Yung dating kaibigang tumulong ay nawala na dahil nadala na sa pagkukulang mo sa obligasyon. Yung dating dumaramay sa iyo ay napapaaray kasi parang pati sila nahahatak mo na dahil sa mga problema mo. Yung feeling na wala kang karamay dahil wala nang nagmamahal sa iyo, o kaya yung wala ka ng karamay dahil wala nang may pakialam. Maaaring kasalanan mo din naman ito o maaaring feeling mo lang din yon. Pero ang hirap, di ba? Yung mag-isa ka sa problema, nararanasan din niya ng may pera pero nakasama ang loob na ang mga tao sa kanyang buhay. Yung naabot mo na ang hangganan ng kaya mong solusyonan. Lahat tayo darating at darating sa punto na mararating natin ang dulo ng ating kakayahan at marahil feeling mo eh nag-iisa ka na at wala nang karamay. Alam mo, kung ganyan ang pinagdadaanan mo, eh may paanyaya ang Diyos para sa iyo. Ang sabi ng Bible, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Hindi ka nag-iisa sa problema mo dahil anuman ang pinagdadaanan mo at kapaguran mo, ay may paanyaya ang Diyos na lumapit ka sa Kanya. Gusto mo ba yan? Manalangin tayo. Panginoon, nais ko pong ipanalangin sa inyo ang aming tagapakinig. Marahil po ay marami siyang problema, hindi niya alam ang gagawin. Marahil ay naghahalo na po ang kabigatan at ang kaisipan na kasalanan ko din ito, ginusto ko ito, desisyon ko ito. Pero salamat po, Panginoon, dahil anuman ang pinagmumula ng aming problema, ang inyong paanyaya na kami lumapit ay nariyan pa rin. Kaya't kami po ay nananalangin sa inyo, idinadalangin ko siya sa inyo, na ang panahon ng kanyang problema ay maging pagkakataon na makita niya ang inyong kasapatan, makita niya ang inyong kapangyarihan, makita at maranasan niya ang inyong pag-ibig. Kumilos po kayo sa kanyang buhay upang higit pa sa solusyon sa kanyang problema ay matagpuan niya ang kasapatan ninyo na aming Diyos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ang paglapit sa Diyos ay hindi lamang tuwing ikaw ay may problema, dahil ang nais niya ay hindi lang maging kaagapay sa problema, kundi ang maging kaagapay mo sa buhay. Hindi mo kailangan maging mag-isa sa buhay dahil ang Diyos ay nariyan at siya'y nagmamahal sa iyo. Huwag kang masiraan ng loob. Asa ka pa.